Mas maraming investors ang ngayoy naeenganyong mamuhunan sa Pilipinas. Sa Through the Lens interview ng Presidential Communications Office kay food manufacturer Monde Nissin CEO Henry Soento, sinabi nito na dahil yan sa mga hakbang na ipinatutupad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ilalim ng Strategic Investment Priority Plan. Kabilang dyan ang pag-streamline o pagpapadali at pagpapaluwag sa pagnenegosyo sa bansa at ang pagbibigay ng incentive sa mga negosyo na ginagawa rin sa iba't ibang bansa. Ayon kay Soento, sa katunayan, sa higit 4 na dekada nilang pagnenegosyo sa Pilipinas, ngayon lamang sila nag-apply para sa incentives. Malaki anyang maitutulong nito sa mga local businesses para maging globally competitive.
Dahil sa CREATE ng law, CREATE, no?
Ah, the CREATE law. Ah.
Philippines has been attracting ilan ba? 1,200 projects with 1.2 trillion pesos investment.
Yeah. Yeah, oo.
Maganda dito is kasi basihan sa Strategic Investment Priority Plan, no?
Yeah, oo, oo. You're registered with the Board of Investments?
Opo.
Oo.
So, Food Security Initiative kasama doon.
Oo.
At maganda dito is sa itong administration, ginawang mas madali. Ini-streamline.
Ah,
So in the 45 years kami dito, this is the first time kami
first time.
mag-apply ng incentive.
Ah, first time, ah.
First time, biro mo. So nagpapasalamat.
Kasi maluwag na, saka madali na kumuha ng mga lisensya saka permits.
Mas madali.
Oo.
Yes, at saka incentive, no?
Oo.
Kapag binigay ng incentive, yung local business magiging mas globally competitive.
Yeah.